Junjun! Kakain na!
Uy, pwede ba makikain sa inyo? Oo, siyempre. Halika na. Diyan na po! Tamang-tama po, Nay. Gutom na po kami.
Kaya nga niluto ko yung paborito mo eh.
Wow! Pinakbet! At may kulitis omelette on the side pa!
Ay, gulay?
O bakit, Ariel? Hindi ka ba mahilig sa gulay? Mabuti yan sa katawan natin.
Ano na ba mga gulay meron sa pinakbet?
May ampalayang ligaw, saluyot, alugbati, at ito namang omelette, may kulitis.
Anong alugbati?
Ito yun. Hugis puso ang berdeng dahon nito.
Bukod sa pagkain, mabisa ring laxative o pampalambot ng dumi ang talbos ng alugbati. At ang mga dahon nito ay nagagamit na pangtapal sa bukol. At yung alugbati, masarap din yung dahon niyan isahog sa nilaga at ensalada.
Ah, okay naman pala alugbati. Ano naman yun?
Saluyot ang tawag dito. Tagubang sa Bisaya at jute sa Ingles.
Ang saluyot ay pwedeng kainin sariwa o pinatuyo. Pwede rin siyang ilaga at sabawan o kaya isahog sa noodles o omelette.
At syempre sa paborito kong pinakbet.
Ang saluyot ay nakakagamot ng sakit ng ulo at nakakatulong sa mga may arthritis. At ang mga buto naman nito ay pwedeng pampurga.
Hmm.
Yan ang malunggay.
Ha?
Oo, malunggay yan. At ang mga dahon at bunga niyan ay niluluto at isinasahog sa sopas.
Ah.
Pwede rin ipakain sa mga hayop ang mga dahon at maliliit na sanga nito. Ginagamit sa gasera, kosmetiko at lubrikasyon ang langis mula sa mga buto ng malunggay, habang ang matitigas na hibla ng balat ng puno ay ginagawang banig, papel, pantali at lubid. Ang dahon ng malunggay ay gamot din sa namamagang glands, samantalang ang pinakuluang ugat ay mainam na panlinis ng sugat. Ang balat ng puno nito ay lunas sa tuklaw ng ahas, samantalang ang katas ng ugat ay pwede ring gamot sa hika, sinok, gout, lumbago at rayuma.
Kita mo, Ariel, ayos diba? Talagang mabuti sa atin ang gulay.
Oo nga, ano naman yung isang madahon na gulay na yun?
Kulitis.
Anong kulit?
Hindi kulit, Kulitis.
Ang kulitis ay isa sa mga masusustansyang gulay. Ito ay sangkap sa nilaga, sa sinigang at iba pang masasarap na lutuin. Gamot ito sa maraming sakit. At bukod dito, mainam rin ang kulitis sa mga nagpapasusong ina.
O eto, Ariel.
Uy, ampalaya! Bakit iba ang itsura?
Ampalaya ligaw kasi yan.
Alam niyo ba na ang ampalayang ligaw ay halamang baging? Ang mga dahon nito ay batik-batik at maugat. Ang mga bunga, talbos at bulaklak ay ginagamit na pampalasa ng mga lutuin. Ang mga dahon naman ay ginugulay at ginagawang minatamis. Ang bunga ay ginagawang delata, atsara at pinatutuyo. Ginagamit din itong gamot sa sakit sa balat. Mabisa rin itong parasiticide, antipyretic at pamurga. Rekomendado ng mga eksperto ang ampalayang ligaw bilang isa sa pinakamabuting suplemento ng katawan.
Ah. Wow, ang dami ko natutunan. Mula ngayon, parati na akong kain ng gulay.
Diba? Masustansya na, nakapagpapagaling pa.
Ah, pwede na po tayo kumain?
O siya, sige, kain na tayo.
Halika na.